Let's go. Nandito tayo ngayon sa Glittery Gold Jewelry. So, ngayon, mura mga ano dito, mayroong mga tawad, mga gold. No? May mga singsing, panglalaki, merong pendant.
Where friend for you?
Hmm. How much sa one gram? Ah, twenty-one K. Tadi. one, one gram.
One one
twenty-one K.
one seventy,
one seventy, uh, eighteen K.
one sixty-two, one sixty,
one seventy, one sixty, one sixty, twenty-two.
twenty-two not here. Here not.
No.
Yes.
Only twenty-one and eighteen.
But uh, two hundred like that.
Ah, okay. So two hundred.
one ninety, one ninety, one ninety-five.
The idea is two hundred. Hmm. So meron maraming pagpipilian dito. May wedding ring siya, oh. So alam niyo na mga guys, no. Uh, ang uh, eighteen K daw ay one sixty per gram. Uh, tapos ang twenty-one K is one seventy per gram. Uh, pili-pili lang kayo dyan. May mga kwintas, may pendant, oh. Ano mga pendant, oh. Pendant, kwintas.
Oo.
Hmm. Ayun si ate, bumibili pa, oh. Hmm, tanong natin si ate.
Ay, kam hada.
Mamili sa ate, ah, kwintas. Ay ate, shoutout ka naman.
في هذا
Hello.
Kuya, ay ate.
<laughs>
ما في.
شكل دخل المحل.
لا أنا مدري يقول بشتري من محل ثاني مدري إيش اكسسوارات.
Ganda lang pinagpipilian ko. Pero mas maganda ba? Bilog o ano?
Mas mas maganda ka ate, siyempre.
Ako. Ah, syempre to.
<laughs> Di ba?
Oh, bola bola ha.
Ah, di ba? Ah.
Ang ganda to babaero.
Babaero ha.
<laughs> Eh, tinatanong niya kung ano mas maganda. <laughs> Ayan.
Siyempre maganda sa babae.
Ah, tinatanong niya kung ano daw mas maganda. Pero lahat naman maganda eh. <laughs> Yun, oh. Ayan, pili-pili lang kayo dyan. May mga kwintas, oh, pambabae, oh. One set na. eighteen K, may twenty-one K.
Wala, bukas eh.
Okay. Mga buddy, shoutout ka naman. Quilang T V, subscribe. <laughs>